Sound check. So magandang gabi sa ating lahat mga kasari. Welcome back dito sa aking channel, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. For today's video mga kasari, ibabahagi ko sa inyo yung aming napamili kanina. Uh, today is Monday, so gabi na ng Monday tayo mga kasari. Tayo ay nagbabahagi sa ating napamili kanina. So kung napapansin nyo, ayan, ah, Metro. So mamaya ko ipapakita ito mga kasari. At doon muna tayo sa ating dala kanina galing sa Cebu City. So ito isang box at saka isang uh, plastic. So malaki yung plastic mga kasari, no? So bubuksan ko at ibabahagi ko nga sa inyo mga kasari yung ating mga fast moving items na ating napamili at hindi pwede na mawala sa ating tindahan. So kasi nga ito ay napakamabenta at alam naman natin na pagka yung mga fast moving items ay isa sa nakakatulong para uh, mapadami yung ating binta or mapadami yung ating mga customers, so lalong-lalo na sa mga kabataan. So kaya ibabahagi ko sa inyo mga kasari, so ano nga ba yung ating mga fast moving items. So kung ikaw ay nakakapanood sa aking video ito, uh, wag mo nang ilipat <laughs> at uh, wag ka nang maghanap pa ng ibang channel. So dito mo makikita yung mga uh, fast moving items. So umpisa natin yan, bubuksan natin yan at babahagi sa inyo pagkatapos lamang ng aking intro. So ito lang mga kasari yung ating uh, fast moving items na ibabahagi sa inyo. Wait lang. So ayun mga kasari, no, uh, kumuha lang ako ng lalagyan ng aking microphone. Ayan. So tayo ay may uh, microphone lavalier. <laughs> Lavalier. Hindi ko alam paano basahin. So ito lang mga kasari yung ating uh, fast moving item. So welcome back dito sa aking channel, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, kung napapanood mo man ang video ito, huwag mo kalimutan i-like and subscribe, then click the notification bell at piliin na yung all para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about Sari-Sari Store. So tayo ay isang uh, small sari-sari store owner. So ito na mga kasari yung ating mga fast moving items. Ayan. So ito ay mabintang mabinta talaga sa mga bata. At syempre, malaki yung ating kitaan dito mga kasari, no? So ito ay thirty pieces. Ayan, thirty pieces tapos one hundred ten yung puhunan at ibibenta natin ng five pesos. So magkano ba yung tinutubo natin dito? So kayo na ang mag-multiply. Ayan, so ito ay mabenta mabenta talaga mga kasari. Kaya wala na kaming paninda dito. So kaya bumili kami ng mga ibang paninda natin na mga fast moving items doon sa Cebu City. So konti lang naman ito mga kasari at dinagdagan na lang natin yung ating mga natira pang mga pangbata na mga paninda. So ayan.
Tawag dito, gloss candy, lip gloss pala, lip gloss candy mga kasari. Ayan, tapos ayan, ito pa, ito ay Fanta. Fanta, one twenty naman ito mga kasari, yung puhunan. Ayan, nakikita nyo, one twenty. Tapos ang laman naman dito is uh, thirty pieces pa rin. So thirty pieces at binibenta natin ng five pesos. So one twenty yung puhunan. Ayan. Mabenta mabenta yan. Tapos meron tayo dito, ah, ito. Isa, dalawang linggo kaming walang ganito mga kasari. Ayan. Dudu. So ito ay mabenta talaga sa mga bata. So ito naman ay seventy-five, tapos binibenta natin ng five pesos. Uh, twenty-five one hundred. So meron tayo dito twenty-five pesos mga kasari na tinutubo. Ayan, seventy-five pesos yung puhunan. Tapos ito pa. Ayan. Tawag dito. Uh, mini jam mix. So ito naman mga kasari, ang puhunan dito is two hundred. I know. Ang laman naman dito is two hundred pieces, tapos yung puhunan is one hundred sixty-five. one hundred sixty-five yung puhunan. So dahil malayo yung ating pinagbibilhan dito, so sa thirty-five mga kasari is okay na rin yun. So meron tayong tinutubo na uh, thirty-five pesos. Kung ito ay mauubos, uh, mauubos. So meron tayong thirty-five pesos. Dahil ang puhunan is one hundred sixty-five, tapos yung laman is two hundred pieces. So pwede siya i-mamiso. Binta natin ng mamiso. Pero po sa ngayon kasi, uh, medyo malayo din yung pinanggalingan natin dito. So pwede natin siyang ibinta ng apat limang piso. Ayan. So may malaki din ganito dati mga kasari. So hindi ako kumuha ng ganito, ah, yung maliit lang. Sinubukan, subukan ko lang ito kung mabi ito ay mabinta. Yan. So mga fast moving items yan mga kasari. Kasi noong linggo, may naghahanap kasi sa amin na mga pangbata daw. Naghahanap ang pangbata. So ito lang muna, ibabahagi ko muna ito mga kasari. So bago tayo tutuloy sa iba pang mga fast moving items. So ito naman ay hindi fast moving items, non-fast moving items. Pero kaya lang may naghahanap na dito sa atin ng ganito. So ito ay pang, pang, pangpaganda. So kung napapansin nyo, yung mga kapitbahay nyo dyan ay nag-glow up na. <laughs> So gumagamit sila ng mga ganito, glow up. So yung nag-glow, yung mukha lang, tapos sa baba <laughs> hindi. Yan yung glow up. Uh, ito ay skin perfection. So may naghahanap dito mga kasari. So kaya kumuha ko ng dalawa. So ang bintahan namin dito is two hundred. Yan. two hundred, one forty-five yung puhunan dito. So may fifty-five tayo dito mga kasari. So hindi naman ito fast moving items. Tapos, ah, ito. Yan, meron bang mga ganito sa inyo yung mga pangpagwapa, pangpaganda at pangpagwapo ng mga sabon? Yan. So wala na kasi, may mga customer kasi kami na naghahanap ng Biyoshi. Kung familiar nyo yung sabon ng Biyoshi. So wala kasing stock. So ito na lang yung aking kinuha, uh, Snail White Glutasone. Yan.
Tapos ito ay Kojic soap. Yan. Ito ay anim lang na piraso. So, tigta tatlo. Yan. So, diskarte na lang tayo mga kasari. Kasi may naghahanap din talaga ng mga ganitong mga sabon. So, kaya ayan, wala na tayong uh, Boucher. So, ito na lang yung ating kinuha. Kojic at saka Snail White. Yan. So, pang thumbnail lang. Yan. So, ewan ko lang kung maririnig ito ng ating uh, video. Yung maingay na maririnig ba? Ewan ko lang kung madidinig yung ingay ng ceiling fan. Kasi gumamit ako ng mic na lavalier. Lavalier? Tama ba? Correct me if I'm wrong. <laughs> So, ito kasi ay pag may maingay, so hindi ganong naririnig yung ingay. Kumbaga, nagre-reduce siya ng uh, noise. So, continue tayo sa ating mga fast moving items. So, ito din mga kasari ay fast moving items. Yan. Yung clay. Yan. Ito ay mabintang-mabinta talaga. So, five pieces yun din yung ating bintahan dito. At ang puhunan naman dito is seventy yata. seventy. Ilan naman? Parang seventy yung puhunan dito. Ito ay clay mga kasari. Clay. So, dalawa yan mga kasari, no? Dalawang clay. Tapos, ito pa. Yan, mini fun toy candy. Yan, alam ko ay mabintang mabinta ito. So, one twenty ang puhunan. Yan, one twenty. Tapos, thirty pieces naman. Tapos, ang bintahan natin dito is uh, five pesos. So, ito ay talagang mga fast moving items mga kasari. So, uh, kung ano yung mga fast moving items sa inyong mga sari-sari store, so kailangan talaga ay mayroon tayo palagi, no? So, kung pwede lang talaga, kung pwede lang, kung mayroon kaagad na ipapamili uh, para pangbili ng mga fast moving items, ay ibibili na kaagad natin kasi sayang din naman. Ito kasi sa amin mga kasari. So, weekly talaga kami namimili ng ganito. So, kaya lang minsan, uh, kapag ka hindi na kaya ng oras, so hindi kami nakapunta doon sa Cebu City. So, doon talaga kami namimili ng mga ganito kasi medyo mura doon mga kasari, no? At ito pa. So, first time kong magbibinta rin ng ganito. So, alam ko mabenta ito mga kasari. Ayan, no? Kasi pwedeng pang display ito mga kasari. Pwedeng pang display yung mga ganito. Si, eh, yung, yung ibon ay ipapatong dito. Yung ganito. So, ten pesos yung ating bintahan. Tapos, ang puhunan is one hundred forty-five. Ayan. Pwedeng pang display yan. Tinignan na aking asawa. Ayan. Tapos ito pa. Milk candy na parang bato. Stone chocolate. Ayan.
five pesos din yung ating bintahan. At ito pa. Ayan. So five pesos din ito mga kasari. So uh, medyo puno na naman tingnan yung ating tindahan dito bukas kasi marami tayong pang-display na mga pangbata. Ayan. Tapos meron pa dito. Ito ay personal use lang ito mga kasari, yung ating disposable gloves. Kasi kailangan natin to sa ating paninda, sa mga street foods, lalong lalo na sa ating uh, paghihiwa ng mga para sa halo-halo. Mang mango, yung ano pang pwedeng hiwain dyan. Yan, so dalawa. Tapos, ito pa. Ipit na naman, one hundred forty-four yung puhunan. Ayan, mga kasari, one hundred forty-four. Tapos, ah, uh, hindi ko alam kung magkano yung bibinta dito. So, pwede siya sa twenty. Kasi two hundred, kung ten pieces, so twenty, so two hundred, meron tayong tinutubo na fifty-six pesos. So, ito ay twenty pesos mga kasari. Tapos, ito pa. Yan. Uh, nail polish remover. So, wala na kasi ito sa ating tindahan mga kasari. No? So, kaya bumili tayo ng isa. Tapos, yung ating clay ay dalawang pack. Kasi ay fast moving yan. Tapos, meron tayo ditong ito. Ah, wipes. So, mabintang mabintang yung ating wipes mga kasari. So, napapansin nyo, sa tuwing tayo ay nagbabahagi ng ating mga napamili galing sa mga uh, galing sa Cebu City. So meron talaga tayong binabahagi na mga wipes. So excuse me. Yan. Kasi ito ay mabenta din mga kasari. Kasi binibenta namin ito ng twenty-five pesos. Yan. So yun lang yung ating mga fast moving items. So sa mga sari-sari store owner dyan, na kagaya ko, uh, kung ano yung mga fast moving items natin, ayun ang ating palagi uh, i-display. Yan. So mag-thumbnail lang ako. Ayan. Tapos meron akong napamili doon sa isang box na yan. So yan naman mga kasari ay nagkakahalaga ng, ay hindi umabot ng dalawang libo. Nasa mga one seven lang, you know? one seven yung ating uh, nabayaran sa ating grocery store, uh, grocery items, groceries items mga kasari. So ako'y na inaantok na. So yan, eh, bali di ko na lang siguro bubuksan kasi yung laman dyan is uh, mga sabon. So mga powder, yung wings, tapos meron tayong liquid na surf dyan. Tapos yung mga Zonrox at saka dilata. So yun ang laman sa ating uh, box. Pero para mas masaya tayo ay ibabahagi ko na rin sa inyo. <laughs> So bubuksan ko mga kasari kahit ako inaantok na. So sana samahan nyo ako hanggang matapos yung aking video. And sana huwag nyo i-skip yung ads mga kasari. No? So, malaking tulong po yan para sa atin, lalong-lalo na sa mga uh, content creator na meron ng mga ads. So yan ay malaking bagay na hindi i-skip yung ads kasi yun ay ating akin na kailangan mga kasari. So maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads sa aking mga video, sa mga nag-play ng aking mga video. Maraming salamat sa inyong hindi pag-skip ng mga ads. So kukuha lang ako ng gunting at ating bubuksan yung ating isang box na groceries items. So ayan, nabuksan na natin mga kasari, no? Ito ay one thousand mahigit lang yung ating nabayaran. So ito ay uh, halos mga panglaba ito mga kasari, at saka yung ah, uh, ayan, mga ganito. So wala na kasi yan sa ating tindahan. Tapos ayan. So ito naman ang Surf uh, fabric conditioner. So buy six get one mga kasari, no? So ito yung aking pinili kasi uh, kahit paano ay meron tayong uh, tinutubo na dito na medyo mas malaki kasi may may free na isa. Tapos ayan. So may cotton buds. Ito pala mga kasari, yung Suncare is medyo mahal. Ayan, kasi yung puhunan dito is seventeen pesos na. So ibibenta natin ng ten pesos lang. Kasi two hundred din naman kasi pala ito. So medyo makapal. Ah, madami yung laman sa isang apak. Tapos ayan. Uh, kailangan ko pa bang ilabas lahat? <laughs> So yung yung ating mga surf bar. So ang bintahan natin dito is eight pesos. Eh, sa inyo dyan, magkano naman yung bintahan niyo? Tapos sa ating cotton, so ang bintahan namin dito mga kasari is eight pesos din. Yan. Tapos yung ating mga surf popcorn, yung mga surf powder is eight pesos. Yan. Tapos meron ba kayong blue na sabon? Yan. Ito ay fast moving din mga kasari, no? So lalong lalo na sa araw ng Sabado at Linggo ay maraming naghahanap ng ganito. So ito ay kape. Yan. Kape na sabon. So ang bintahan namin dito is fifteen pesos each. Ayan. So meron tayong mga dilata dyan mga kasari. Yan. Hindi ko na lang siguro isa-isahin na ipakita sa inyo. So basta mga dilata ng mga senior, ah, wala tayong senyorita pala. Ah, corned beef, ah, Century, Century Tuna, tapos meron tayong Argentina corned beef and beef loaf. Ayan. Tapos may Ariel tayo ng isang pack. So ang bintahan namin sa Ariel mga kasari, seventeen pesos. So magkano ba sa inyo dyan? So ito yung aking sinasabi mga kasari na liquid na ah, sabon, yung panglaba. Surf liquid. Ayan. So plus one din siya mga kasari, no? Buy six get one free. Ayan. So ang bintahan dito is ten pesos. Ang puhunan dito is forty pesos mga kasari. Yung isang tie na anim na piraso. forty pesos. Tapos ang bintahan natin dito is ten pesos. ten pesos yan. Ayan, tapos yung ating wings powder, yan, eight pesos yung ating bintahan. Tapos may mga ano tayo, meron palang Efficascent. Yan, thirty-seven at saka forty-five. Yung kulay puti is forty-five. Tapos Zonrox, ito ay uh, eighteen pesos mga kasari yung aming bintahan dito. eighteen pesos. Tapos ito naman is thirty pesos. So twenty-five yung puhunan dito. So thirty pesos yan sa amin. Tapos ito ay eighteen pesos na din. Tapos yung malaki, Ito ay forty, forty-five or nasa ganun mga kasari. So, first time kong magbenta ng ganito kalaki na Colosif na Santos. So, yung ating mga Bioderm is uh, twenty pesos pa din yung ating bintahan. twenty pesos. So, ibabalik ko na mga kasari, no, yung ating isang box. Yun lang naman yung laman. Yun lang naman ang laman. <laughs> Ayan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa aking video, sa pagbabahagi sa ating mga fast moving items. So, ito lahat mga kasari ay fast moving items, yung mga sabon natin. So, mga fast moving items yan kasi araw-araw naghahanap. Sa araw-araw may bumibili. So, importante talaga yung mga fast moving na meron tayong uh, reserba. Kasi minsan nauubusan kami at minsan nga ako tayo ay nahihiya na na wala palagi, <laughs> naubusan, <laughs> ganun. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. So, ito pala mga kasari yung laman dito sa tatlong uh, nakikita nyo dyan. Yan, ito ay mga chichirya. So, ito ay nagkakahalaga ng, uh, may resibo dito. So, for four hundred eighty-nine point five nine pesos mga kasari. So, ayan, yung, yung nabayaran lahat. Yan. four hundred eighty-nine pesos. So, ito ay mga chichirya. So, yung mga chichirya is uh, isa din sa mga napakamabenta. Talagang fast moving, fast moving. <laughs> Inaantok na talaga. So fast moving talaga yung ating mga chichirya mga kasari. So mag-time check muna ako. Uh, baka sabihin nyo bakit ako ay nalilito na. So ten forty-five ng gabi. Yan. So malayo kasi mga kasari, no? Tapos pag uwi namin is medyo traffic pa. So kaya tayo ay napapagod sa biyahe. So naka-single motor lang tayo mga kasari. Wala naman tayong four wheels. So tiis-tiis tayo sa ating uh, dalawang wheels. So yun ay aking body-body talaga. Uh, napakalaking tulong sa aming uh, pagsasari-sari store. So ayan, so yung, yung ating mga chichirya na talagang fast moving din sa ating sari-sari store. So talagang chichirya is life sa ating mga customer. So yun lang, and thank you so much. Saan yung medyo mabenta, malakas yung bintahan. So yun yung ating uh, tutukan palagi mga kasari. So maraming salamat sa inyong lahat and magandang gabi. Ayan, so good night sa mga natutulog na. So bali hindi kami nagbubukas ngayon mga kasari. So alam nyo naman, at sa mga hindi pa nakakaalam, uh, meron tayong day off every week. So once a week meron tayong uh, isang araw na pahinga. So yung araw na, na uh, yung araw na yun ay yun yung mga uh, time na tayo ay mamimili din ng mga iba pang pangangailangan sa ating sari-sari store. So maraming salamat sa inyong lahat at uh, sana tinapos mo ang video nito, at maraming salamat sa pagsama sa aking video, sa aking <laughs> vlog pala sa gabing ito. So ako inaantok na talaga. Maraming salamat and happy selling and good night. More sales sa ating lahat.
Ayan. So, thank you, thank you, and good night. Bye-bye and see you till next vlog.